Ang hamon na kinakaharap ng ating mundo ay ang mabilis na pagbabago ng klima nito. Ang aksyon na pwede natin gawin ngayon ay maaaring pakinabangan ng susunod na henerasyon. Pagsunog at pagputol sa mga puno, mga sakahan noon na ngayon ginawang kalsada, pagtapon ng basura sa ilog at dagat na dahilan sa pagtaas ng baha, at usok ng mga sasakyan ng di matapos-tapos na trapiko. May magagawa tayo. Sa nagdaang mga taon, iba't ibang henerasyon, tila'y napabayaan na natin ang likha ng Panginoon. Kaisipan natin baguhin, kalikasa'y huwag abusuhin. Mga susunod na henerasyon ay makalanghap din ng sariwang hangin. Kung gaano natin mahalin ang ating katawan, ganun din sana natin pangalagaan ang kalikasan. Sa pagsapit ng bukang liwayway, kasabay nito'y magandang buhay. Ito'y simpleng paalala na ang polusyon ay may solusyon.